Aries, mga katangian para sa ngayon ay mausisa at maselan. Maingat sa pagsasalita upang maiwasan ang mga salungatan, prioridad ang pagtatapos ng mga gawain sa trabaho, matipid sa paggastos, hindi gusto ang panunokso sa pag-ibig at mas gustong umiwas sa tahasang pag-uusap. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 28, number 19 at number 33. Taurus, mga katangian para sa ngayon ay tahimik ngunit matapang kapag kinakailangan, inuuna ang kaligayahan ng pamilya, pag-unawa upang maiwasan ang mga isyu, maingat at matipid, hindi madaling magpahiram ng pera, nagtitiwala sa kanilang kapareha at hindi nagseselos, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 36, number 21 at number 25. Gemini, mga katangian para sa ngayon ay maayos sa bahay at trabaho, hindi gusto ang pagpapaliban, pag-unawa at pagmamahal sa pamilya, nag-iingat ang magbigay ng tiwala, mas pinipili ang simple at masayang buhay, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 10, number 45 at number 8. Cancer, mga katangian para sa ngayon ay mas pinipiling kumita ng pera sa pamamagitan ng pagsusumikap kaysa sa panunuhol, nagpapasaya sa pamilya at iniiwasan ang mahabang talakayan, hindi madaling nagpapahiram ng pera, mas gustong mag-ipon para sa pamilya, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 10 at number 19 at number 35. Leo, mga katangian para sa ngayon ay pag-unawa sa pamilya, lalo na sa mga bata, upang mapanatili ang magandang relasyon, mas pinipiling magtrabaho ng tahimik kaysa makipagchismisan, madaling lapitan ng mga tunay na kaibigan at handang tumulong sa mga kapatid, ngunit hindi gusto ang panunokso sa usapin ng pag-ibig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 25, number 8 at number 16.
Virgo, mga katangian para sa ngayon ay mapagmasid, inuuna ang maingat na pag-uusap upang maiwasan ang pagpuna, matapang at masipag sa trabaho, mas gusto ang pagbibigay ng pera sa pamilya kaysa sa pagpapahiram sa iba, nagtitiwala sa kanilang minamahal at hindi nagseselos, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 34, number 20 at number 31. Libra, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan madisiplina sa trabaho at inuuna ang trabaho kaysa kwentuhan, ayaw ng usapang may kabastusan at paligoy-ligoy, at ayaw ng kalokohan pagdating sa pera, madaling magselos pero tahimik kapag nagseselos, malambing sa pagmamahalan, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 19, number 33 at number 21.
Scorpio, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan maunawain sa pamilya para laging masaya ang relasyon, inuuna ang makatapos ng trabaho kaysa makipagkwentuhan, strikto sa mga gawain at hindi kayang masuhulan ng pera, mapagmasid at matapang kapag kailangan. Ang gusto ay masaya ang usapan at pagmamahalan sa tahanan, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 19 at number 8.
Sagittarius, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan maingat sa ginagawa, lalo na sa trabaho, masinop sa gamit sa pamamahay at trabaho, inuuna ang kasiyahan ng pamilya para maging maayos ang relasyon, madisiplina at mapanuri sa mga gawain, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 25, number 8 at number 33. Capricorn, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho at tahanan, inuuna ang trabaho kaysa sa kwentuhan para umasenso sa pamumuhay, ayaw ng suhol at may takot sa ganitong gawain, walang pagseselos. May tiwala sa minamahal, maingat sa pamumuhay at laging nag-iingat sa pakikipag-usap. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 20, number 15 at number 19.
Aquarius, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan masikap at laging inuuna ang makatapos ng trabaho para sa pamilya, ayaw mapahiya kaya nagsisikap sa ginagawa, walang pagseselos, may tiwala sa pamilya at gagawin ang ipinangako, maingat sa pera at hindi basta nagpapautang, malambing sa pagmamahalan, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 20, number 31 at number 15. Pisces, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan maunawain sa pamilya at mga magulang, masipag at masinop sa trabaho at tahanan, tahimik sa paggawa ng trabaho at ayaw ng tsismisan, maingat sa sinasabi at ikikilos, madaling mainis kaya umiiwas sa usapang may kayabangan, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 5, number 29 at number 40.